Yan, magandang umaga po mga FarmVin. Andito po ulit tayo sa ating taniman at tayo po ay maglagay po ulit ng plastic mulching po yan. Oh. Pagpapatuloy po natin itong ating natirang lagayan po. Ang kasama natin si Mami May.
Hello po.
At kanina pa po tayo dito. Yan oh, nag-cutter po tayo. Ano yung plastic natin. Oh. Tara.
Tukoy mo ka.
Ano daw?
Ito na ito.
Yan, ari po yung ating ano. Nung nakaraan po ating ipagpapatuloy po ari. Yan. Ari po, oh, yan. Ari po yung ating hindi natapos nung nakaraan. Ay. Bali tayo napatigil nga po. Gawa ng kahapon nga po tayo ay naghanap po ng kabayo. Kasama natin po si Sunny. Yan. Tulong na po ulit kami ni Mami din eh sa paglalagay po. Basa pa naman po ito ating pat oh. Yan, basang-basa pa po. Kaya siguro mamaya pong hapon, didiligan po natin yung butas bago taniman po natin. Para sigurado po.
Mamaya ako na pati bubutas.
Ah, mamaya na. Para
Para makunog ng buo.
Oo. Babalutan muna natin lahat po ito. Pati yung kabila doon. Para maganda. Yan ang gaganda na po ng ating ano, sili. Wala pong namatay. Salamat naman po. Maagap din po ako kanina umaga din eh. Gawa nang nagdidilig po tayo. Tanggalin ko itong gitna. Sayang. Lupa na lang po. Sa pahapon po siguro tayo matanim gawa ng ano eh. Ang panahon po natin ay mainit na. Dapat ba?
Pinalapad mo pala yun ng kaunti. Kinahig mo. Para ang timbok. Nasaan ang aking
Talas ah. Gunting. Iba na ang branded ano.
Yan kay Ate Erwin.
Ikea.
Ikea.
Ano po yung ating ano, oh. Yung huling tinanim ng isang araw po, yan oh. Buhay na po. Oh. Ay wala pong ano namatay, kundi yung isa lang nung kahapon. Naghuli po tayo nung umaga. Salamat naman po at buhay po. Sana ay tuloy-tuloy na po yan. Kaya lang nainit po ang ating panahon. Ating antabayanin pa rin po ito. Nalalanta kaya? Ramdam din po ay oh. Pero basa naman po ang ano niyan. Puno. Titingnan po natin itong ating nilalaga. Oh, nakulo na po pala uli. Oh. Yan. Merinda po natin uli ito. Lagyan po natin konting gatong pa uli. Saging po uli. Yan po. Yan. At si mami po ano, nagbutas na po. Gawa nang nanghinayang po dun sa ating ano, mga baga doon. Yan po. Dini tayo.
Babasain muna natin ito.
Mamaya, diligin muna.
Puputikin muna yung loob.
Ha?
Puputikin. Yung tapat ng butas.
Oo.
At nakaluto na po tayo mga kaparmbin itong ating nilagang saging po, oh, saba. Mameron na po tayo. Tayo po ay naglagay na po din ng ano, isang plastic po. Isang haba na po. Tapos napatikan po natin yung mga plat po.
Pagkabilis na oras.
Okay na po ito. Babalutan na lang po mamayang hapon.
Ah, alas 11 na agad.
Yan, ang bilis po ng oras ay 11 na po pala. Ayun sa kabila po ay tapos na po yun na lagyan. Apat na plat na lang po ang bubutasan doon. Kakaunti na. Medyo nalalanta po rin ating tanim oh. Pero ano po, nabawi naman siguro sa hapon po ito. Yan oh. Ganyan lang po, lanta oh. Yan lang po. Wala po ay nag-init na uli ang panahon natin ay. Yan, meron na po mga kaparmbin. Tayo magkakape po. Ari, may tubig. Ah, meron ba yan? May wala.
Lamig na.
Ah, malamig.
Meron yan.
Dito sa loob. Hindi pala puno ano.
Ito ba? Patong mo muna sa kahoy. Ay, sa ano.
Uminit naman po ang ating panahon. Yan. Nilagyan na po natin isang sachet po.
Lapot mo.
Kalahati lang. Yan, ito po yung ating ganap din sa ating taniman po. Naglagay po tayo ng mulching. Nagbutas po.
Hindi pala maganda maglagay ng ano.
Kubo. Mamayang alauna alas 2 sibat na sibat dito.
Hindi, yung anahaw, ang bubong.
Pero po, oh.
Ganda.
Nilagan naman po ah. Saba po, saba.
Ano? Ma-over na naman ako sa kape. Ano ba yan?
Tapos po kape oh. Solve po ang merienda natin. Ngayon. Malamig na pala ito.
Kulang. Kulang ang laman. Ang bilis ng oras. Ah.
Yan, ang bilis po ng oras ay ah. Nagpaikot-ikot lang po din ay.
Bubungan kaya natin. Hindi yan maano.
Hindi maano yan. Basa naman eh.
Hindi yan maano, mamay ulan na uli.
Ano kaya? Wag.
Bakit?
<laughs>
May paulanin mo na muna at mahigit hindi pa nag-uuhay yung palay mo. Baka kung kailang na nag-uuhay na isa ka babanat ng naku, ibon.
Summer na yan. El Niño na ah.
Ilinin niyo sa iba.
Ano? Padalawa, tatlo.
Uy, diyan mo lagay yung balat ng saging. Tabunan mo.
Ayun.
Chuchu.
Ah. Naka na.
Pasaka ko.
Sarap na.
Wala nang kawad. Nadali akong kawad eh.
Ay, painit pa nga oh. Lawin.
Oh, dalawa pa eh.
Mag-iinit na yan.
Sabi nga, baga pag ganyan may lawin lang. Bakit lalagyan ito? Kapitan mo din. Tapos lagyan natin ng pakikapangan pa ganun. Kaya ko.
Solve na po. Mamaya na ulit ring hapon. Tayo naman po mabutas po ng ano, taniman natin. Dini. Yung. Habang mainit pa po itong ano, lata. Nakababad po doon sa ating ano, ay lutuan. Kaya mainit pa po. Tatatlo na po yan oh. Ating tatapusin na po ito. Mamaya pong pahapon na ano, magtatanim po tayo. Mabilis din naman po ari. Oh. Pag maganda po ang pagkainit ay.
Yan, ito na lang po mga kaparmbin. Tapos na po tayo. Yan. Ayos na po. Tapos na po tayo dito. Na butasan po, tsaka balutan. Magandang hapon po mga kaparmbin. Andito po ulit tayo sa ating taniman po. Ngayon po ay 5:30 na po ng hapon. Tayo ay kanina pa po din eh. Ngayon lang po tayo nakapag-video po. At kanina pong mga alas 2 po ng hapon ay naglagay po tayo ng pakain po sa mabait. Nagpain po tayo. Gawa ng ay tinitikman na po. Yan po palang ating palay ay buntis na po. Kaya naglagay na po tayo. At kanina po mga bandang alas 3 ay nagsimula po kami na magtanim po dito. Yan. Bali nakaisang tray na po tayo. At nandyan po si Mami. Me, nagano ka dyan?
Ah. Naguhukay.
Naguhukay po si Mami. Tapos po ako ay bumalik sa bahay gawa ng natapos na nga po natin yung isang tray. Ay kumuha po ulit ako ng isang tray po. Tapos tayo po nagbahog na ng ating alagang baboy po para diretso na po mamaya. Yan, ang gaganda naman po yan oh. Nakailang plat na po tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan oh. Palima po ari. May simula po si Mami dito oh. Yan. Ay tayo po magtatanim na ulit din eh. Gawa ng maganda po ngayong hapon, malamig. May, magkano ka dyan?
Oh. Nuhukay ko.
Kuhaan daw po ng tubig pagdidilig po yan. Oh. Yan mga kaparmbin, ari po ang ating gawa po uli. Eh, dito po lagi tayo. Abay, ari po ang ating araw-araw na trabaho ay. Sayang naman po pag ari pabayaan. Yan, ang ganda pa naman po. Yung ating ano nga kanina, inobserbahan po natin yung tanim na una. Kahit po matindi ang init ay kakunti po lanta. Pero ngayong hapon po bumawi naman. Gumanda po. Sumariwa po uli.
Ha? Dudurog. Binasa mo?
Ay hindi.
Nakakadudurog.
Alin? Laki oh.
Hindi naglalaro sa labas.
Sino ba?
Yung dalawa.
Hindi na.
Kasi mamaya ubo-ubo na naman sa kuko.
Mamaya ko yan nalagyan po ng ano, lupa.
Ba, po ay ilang tray na ito. Eh.
Padalawan. Ay, apat.
Padalawa ngayong hapon po ari. Ang kasunod naman po ay ano, magpupula naman po si mami ng talong po at gawa ng kanina po ay nagpa-spray na po tayo pala kay Parang Randy po.
Pupunla ng talong.
Yung dating silihan po natin. Tapos yung doon sa may plat po natin doon hanggang taas po. Yan, natapos na po natin siya lagyan ng lupa. Para naman po kay mami na tinaniman. Malaking bagay din po yung may ganari ay hindi po siya ano, nabibilad maigi. Naiinitan. Gawa po ng plastic. Pagka wala yung lupa ay ano, malalanta maigi. Diligin po natin ng ano, konti para po mabasa-basa. Nanahon na po ang tikling. Hapon na. Para po siya ay hindi po natutumba pag ganito ang gamit natin. Mahina po ang pressure eh. Nahuli ng ano, tikling. Baka nagpupugad po din sa ating palayan.
Magandang gabi po mga kaparmbin. Ngayon po ay alas 6:23 na po ng hapon. Hindi po natin natapos ito. May tatlong plat pa po. Ay bukas na po. Inabot na nga po tayo ng gabi. Are pong ano, dalawang plat na are. Ay wala pa po yung ano, yung lagay na lupa po. Yan po. Bagong dilig po natin. Yan. At tayo naman po uuwi na po mga kaparmbin. Gawa ng tayo po ay papunta sa kabilang barangay pa po. Kila Inay at Itay po. Tayo po ay mag-upload doon. Pero sa isang linggo po ay may nakausap po ako din sa ating barangay na may magkakabit na po na internet. Ay tayo po ay magtatanong kung pwedeng magpakabit po tayo. Gawa ng ano ay. Yan ang layo po nung poste po na may ano, yung lagayan po, halos nasa ano, parang 300 mahigit po na metro hanggang bahay. Ay ating tatanungin po kung kakayanin po natin ay magpapakabit po tayo ng internet para po tayo ay kahit po gabi na ay madali po mag-upload kapag ka may internet na po sa bahay. Ay kapag po ganito ay ano, katulad po ngayon wala pa po tayong internet ay tayo po ay lulusong pa rin po sa ano, sa kabilang barangay po. Doon po tayo nag-upload ay sa kila inay po at itay. Ganun po ang ating ano, tuwing hapon halimbawa po ay nakapag-edit po ako kanina, i-upload natin po ngayon mamaya po. Me, nasaan ba yun? Ayun pala si mami. Tara na. At tayo po ay uuwi na po. Nagsisilip ka ba dyan? Nagsisilip po doon si mami. Yun doon. Tara na, uwi na po tayo. Ha? Tara.
Yan, uuwi na po tayo mga kaparmbin. At yun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga kaparmbin at sa walang sawang suporta po sa aming pamilya. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat po mga kaparmbin. Bye bye po. Maraming salamat po. Yan. Dadalhin na po natin itong ano, itong sprayer gawa ng ano. I-charge na po natin, parang malulubat na. Ay gagamitin po natin uli sa bukas po. Pandilig po uli. Yun, bye bye po mga kaparmbin. Uwi naman po tayo.